Si Jesus ang katotohanan. Alam mo ba ang katotohanan? Una, ang katotohanan ay na kay Jesus. Ayon dun sa Ephesians four twenty-one, kung tunay na siya'y iyong narinig at tinuruan sa kanya kung paanong ang katotohanan ay na kay Jesus. Wala sa tao, wala sa ibang subject, wala sa ibang tinatawag na Diyos, o hindi ang katotohanan ay nasa Panginoong Hesukristo lamang. Pangalawa, sa salita ni Jesus malalaman ang katotohanan at ito ang magpapalaya. Sabi sa John thirty-one to thirty-two, pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa mga Hudyong sumasampalataya sa Kanya, kung kayo mananatili sa aking salita, tunay ngang kayo'y mga alagad ko, at inyong malalaman ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Kaya dito makikita natin sa salita ng Panginoon, tunay nga doon natin malalaman ang katotohanan at naroon ang kalayaan. Pangatlo, si Jesus lang ang iisang pangalang ibinigay para maligtas ayon sa Gawa four twelve. Walang kaligtasan sa kanino paman sapagkat walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa mga tao na ating ikaliligtas. Kaya nga ang Panginoong Hesukristo lamang ang katotohanang makapagliligtas, wala na iba. Pang-apat, si Jesus lang ang isang tagapamagitan, First Timothy two, five to six, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus na ibinigay ang kanyang sarili na pantubos sa lahat, na siyang patotoo sa tamang panahon. Wala na ibang pwedeng lapitan para makalapit sa Diyos, kundi isa lamang, ito ay ang Panginoong Hesukristo lamang. Panglima, si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay, sabi si John fourteen six. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakarating sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kaya nga, siya lamang yung daan at iisang paraan, katotohanan na makakapagligtas, katotohanan na makakapagbigay ng buhay, para tayo makarating sa Ama. Siya ang Panginoong Hesukristo. Wala sa tao, mabuting gawa, relihiyon, ibang Diyos ang katotohanan. Si Kristo ang katotohanan. Siya lang ang makapagliligtas na dapat nating pagtiwalaan.
Nasumpungan mo na ba ang katotohanan? Hanapin mo ang kanyang salita. Naroon ang katotohanan na nagpapakilala sa Panginoong Hesukristo.